E pa ba sa inyo. Hantayin okay. no? tay yung bahay kubo. Bahay kubo, kahit bahay kubo, kahit bahay kubo, bahay yung bahay kubo, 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 bahay bahay kubo, bahay kubo, Bahay ko po kahit na pilit. Bahay <laughs> ko kahit na Bahay ko bukas. kahit na munti. Bahay ko bukas. Bahay kahit na munti. Bahay Mahal ko lang. Ito kahit na munti. Bahay ko mo kahit na munti. Ah, katayin nyo ngayon yung bahay ko mo sa tunay na boses. Bahay ko mo kahit na munti. Bahay ko mo kahit na munti. <laughs> 바이구보바라구아이 <laughs> <도구, 마이> <laughs> <아에이 웃음>